Good afternoon guys, mga guys. So, andito po ako ngayon sa bahay ng kaibigan ko, classmate ko sa college at the same time, na si Lyndie Rose Ausejo. Um, naghatid po ako dito ng tulong galing sa aking kaibigan. Shout out sa iyo. God bless you. Uh, God bless you more. Napakalaking tulong na po yun ni Lyndie at saka sa tatay niya. So, bago po ako gumawa ng video na to, or ang vlog ko po, first time ko pong nag-vlog ng ganito. Um, nagpaalam ako kay Lyndie kung okay lang sa kanya at syempre, tsaka sa tatay niya, so okay lang sa kanila. So, kahit maliit na, sa maliit na paraan po, makatulong tayo sa ating kapwa na nangangailangan. Sa mga manonood or makapanood sa video ko, uh, please share mga guys and like na rin, pa, tapos pa ano na lang, pa-comment na lang ng hashtag K M J S po para po maabot ito ni ano ni Maring Jessica Soho. Karon guys, ako ipakita si Lyndie. So classmate tayo na ako siya guys, at the same time ako siyang amiga, classmate sa college. Oh. Say hi, Dai.
Ang gabi guys, kumusta?
So, mm. So
Nara ko sa balay, kay di naman ko makalakaw.
buutan kay ni nako nga classmate guys. Manang bisag ginagmay nga tabang, like bisag kaning akong pag-vlog, uh, pag-content nako kay maliit na bagay lang nga makatabang sa iyaha guys, kay uh, makita sa akong mga viewers, akong mga supporters, kasi ganahan mo mutabang kinasing-kasing ni Lyndie. So buutan ako ni nga classmate, um, sa una tapad na ko ni sa eskwelahan, sa room, mangupya ko ani sa una. <laughs> Kopyahanan ako sa una guys.
Oh, beautiful.
Oh, bright ni siya guys. So si Lyndie is um, thirty-three years old siya guys. So syempre pareha na tong tanan nga gusto pa gyud ta mabuhi aning kalibutan na guys, kay um, lami kayo puy-an ang kalibutan. So makatabang sa iya, ma-extend pa iyang life. Uh, sa pagkakaron, um nakay tambal gi-take mga medicine.
Wala mga vitamins.
Mga vitamins ra iyang gi-take guys, uh, pang iron ano.
Pang iron.
Sa tingala sa mga vitamins? Isa ra ni ka klase? So ga-take siya ani nga mga vitamins karon kani Uh, gihatag ni siya sa doktor nga vitamins diri sa inyong munisipyo sa sa ilang munisipyo nga libre ra, pero dili man gud all the time guys nga nay available nga libre sa atong health center sa atong mga barangay or sa atong munisipyo.
Ano ko diyan kawala sakit.
Usahay kailangan jud ta mo palit pod. And then mga pagkaon, oh, da, so far daghan na mo ginabang na dawat.
Kanay palit gud namo ni.
Kani mo unsa ni siya?
Para sa pawalag sakit sa samad.
Para sa samad, para ani imong kuan? Tramadol. So wala ni siya sa kuan, wala ni siya libre sa inyong munisipyo. Paliton jud ni. Pilang usa ani?
singkwenta y dos.
Ah, fifty-two. So medyo mahal-mahal siya mga guys. So ga-take siya aning tambal nga paracetamol tramadol, tag fifty-two daw ang usa ani. So kailangan ko minom ani one capsule per day.
One gabi oh.
Oh, tablet man din ni. So once a day ra siya. So gasto ra gyapon, di ba?
Mm.
Mao ra ni ang so far nga kanang ginapalit nimo sige. Dayon ang iyang kahimtang di ay karon sa mga mangutana, um actually walay finding sa doktor. So ikaw daw isulti nila day kung unsa gasugod ang imong kanang kuan, bu- bukol ra na siya no.
Kani siyang bukula guys kay bata pa ko naa na gud siya pero kana bang ang gamay ra pud ang gamay pa ko then nagkadako na nagkadako pud ko.
Ako ipakita.
Then atong twenty twenty nidako na siya kalit. Pero makalakaw-lakaw pa ko ato. Makaya pa nako pagka twenty twenty-three na sa June o July dito na ako kasugod na di na gud makalakaw, di na ako kagawas sa balay. Kay nibukol na gud kay siya. Dako na kaayo.
Dayon unsay kuan nimo, uh, sulti sila uh, day about sa kanang sa doktor ba, nganong wala nimo gipa doktor, unsay
Ah, wala na pa doktor kay gakunay ko naman nila sa ugat dayong ana sila di pa nila ma-explain ba kay istadihan pa pud nila.
sa diri nga doktor sa Dumaguete.
Oh.
Oh, pero og sa espesyalist espesyalista siguro ambot wala ta kabalo kung unsay kuan.
Wala pa.
So muna karon guys, ang atong objective ani nga video is ganahan si Lyndie na kanang maabot ta sa K M J S kay kabalo na ta nga ang K M J S si Madam Jessica Soho motabang na siya sa mga case nga mga, di ba daghan tang nakita sa social media nga mga inani kay um, murag ang pag-asa karon guys if ma-check ni siya og espesyalista gyud, like kanang unsa mo ako kabalo unsa nga espesyalista ani sa mga sa mga unod, unsa ba sa ugat or unsa siya o.
Mm. Ugat ba sa bukog?
Then pagkakaron maglisod pa gyud og kuan diri guys kay si Lyndie na lang og ang iyahang papa si tatay. Dayon kabalo pud ta nga si tatay isa pud to siya sa biktima sa katong disgrasya, no? Unluckily ang papa, ingon ani ang sitwasyon ni Lyndie. Dayon ang iya pong papa is uh, na disgrasya siya mga wala pay bulan dayon, no? Wala pa to'y bulan, mga pila ka weeks lang oh.
Wala pa atong kwatro.
Dayon um, sa kasamaang palad nakuan pud iyang papa guys, nabali ang usa ka tiil.
Nabali.
Dayon pero gi-stainless na siya karon, nauli na siya sa balay. Ako pwede ipakita imo papa dayon. Dayon pila to ka months usa makuan nimo papa?
Tindog. Two months.
Like kitagaan pa siya sa doktor og two months para mobalik siya sa iyahang katong normal ba nga makalakaw na. So pagkakaron dili pa gyud kabalik sa iyahang trabaho or panginabuhian, pero imong papa is kuan naman siya, no, senior citizen naman siya.
Mm.
So after anang iyahang pagkuan karon, maulian na siya or kuan, dili na siya balik sa company, mag-process. So nag-process pa karon iyang papa.
S S S.
So sila na lang duha na bilin guys, si Lyndie kay ug iyang tatay diri sa iyang ilang balay. Ako ipakita ninyo ha, iyang tatay nagpahuway pa iyang tatay. <laughs> Iyang papa. Tara.
Nahigda sa ako dali na yan.
Sige higda. And then naa sila'y kauban diri si isa ngalan nimo?
Almira.
Si Almira. Oh. Tulo ra sila diri karon, siya mo ay tig kuan ni Lyndie, tig atiman. Kay si Lyndie dili naman siya kalakaw, dili siya ka mubangon na lang siya mulingkod kay tungod aning iyahang kuan, iyang bu- So yan na po ang sitwasyon ni sa kaibigan ko dito, si Lyndie. So sana i-share ninyo tapos i-like itong ano ko, video ko para ano siya guys, kanang pa-hashtag na rin ng K M J S or Kapuso Jessica Soho, Kapu, Kapuso Jessica Soho or K M J S mga guys. Oh. Baka naman, di ba? So everything is possible mga guys with God. So ayan. Ito na si Lyndie, ayan. Ito po ang ano nila dito, sitwasyon dito. Ayan. Kaon na day, wala ka gigutom.
Ano niya na?
Wala ka gigutom. Ayan.
Yang tulog.
Thank you so much guys for watching my video. Sana okay kayong lahat dyan. Ingat kayong lahat. God bless us all.